Hello guys, so ang time check for now is nine twenty-seven and then nandito kami sa shoreline sa Seattle. So nakatulog lang kami sa aking, timutsura ko, haggard na haggard, diba? Pero nakatulog lang kami sa aking mother-in-law. And papunta kami sa Canada today kasi magko-concert kami, manonood kami ng Eraserheads. Ito na yung aking top for later, pero yung makeup, hindi pa yan yun. Kasi gusto ko lang maglagay ng eyeliner and then ng mascara. So nasa likod na si R J and then yung aking baby. So ako yung magda-drive for today kasi papunta sa Canada. Two hours lang naman yun from here. So dito kami nakatira before. Ayan. Dito kami nakatira before bago kami makabili ng bahay. So magkapit-bahay lang kami ng mother-in-law ko. Ako muna yung magda-drive ngayon kasi nag-night shift yung husband ko. So ang hirap naman siyang mag-change ng morning. So kanina gising siya ng mga two thirty in the morning up to seven A M. So bago pa mangyari ang mga accident or whatever. So ako na magda-drive. So yun din naman ang mga advantages na parehas kayong driver, diba? So, sambutan kung sino mga hindi kaya mag-drive. Yung mga talagang umiilaw-ilaw, makikita nyo naman ang ating top. So, yun. Anyways, at dahil binuksan mo na yung video, i-like mo na yan. At dahil nag-like ka na, mag-subscribe ka na rin. And please don't forget to click that notification bell para ma-notify kayo every time na meron pa tayong video every week. Ano na, samahan nyo na ako. Kasi ngayon, pupunta muna tayo ng McDonald's para bumili ng breakfast and then coffee. Although nakatulog ako ng maayos kasi nakatulog ako ng mga eleven P M up to mga eight ng umaga or seven thirty ng umaga. So anyways, yun na, pasok na tayo dito sa sasakyan. And ayan ang aking mga, ang aking pamilya. Ayun na, sige na guys, I'll see you later. We are here sa McDonald's. Saan tayo na may Pakudonaro doon.
Donardo.
Welcome to McDonald's. Will you be using the mobile app today?
No. Hi. Thank you. We're going to Burger King kasi walang nuggets. Bakit nga ba sa Canada pa manonood? Kasi di sila dadaan sa Seattle and yun ang pinakamalapit sa amin. Sayang nga lang eh, no? Pero yun nga, Vancouver, Canada ang pinakamalapit sa amin kaya doon na kami pupunta. Pero okay lang din kasi dadalawin din namin ang aking ate.
Two hours later.
Andito na tayo sa border ng Canada. Napabilis nga actually ang ating pagpila kasi may biglang nagbukas na bagong lane. So pinauna na tayo. Hindi ko na nga nabaliktad yung camera dito eh. Pero yun lang, tinanong lang sa amin kung anong pakay namin doon sa Canada, kung sinong band ang aming papanoorin, at kung kailan kami babalik. So yun lang.
And I'm here sa Walmart, Canada. Walmart, Canada.
Bago ang lahat, bumili muna tayo ng tocino, longganisa at ng Filipino sausage sa Canada. Mura siya kaysa sa Seafood City dito sa Seattle, which is yung mga main bilihan ng mga Filipino food sa U S A. Tapos, dumaan na din kami sa Newtown Bakery para makabili ng siopaw. Dinadayo talaga to ng mga taga-Washington o kahit saang part man ng Canada. After nating bumili ng siopaw, dumiretso na tayo sa bahay ng aking ate. At talaga namang napaka-sweet. Pagdating namin, may mag-aalaga na ng aming baby for a few hours at may pansit luglog pa kami na sobrang sarap. Tapos mabilis ang pag-aayos lang and then umalis na rin kami.
Ayan ang get up pa ng makeup. Sakto lang kasi wala masyadong time. Nakarating kami dito mga anong oras na. So, ayan lang.
We are on our way sa P N E Forum Arena. And ayan na, ako ang driver ngayon para daw makapag-vlog.
Take the next left onto one forty-eighth Street.
Pero tinatamad lang yata yung isa. Hmm? So itong ating looks, masyado tayong colorful. Naglagay tayo ng blue something sa hair. Konti lang yung time for the preparation. Nakakainis nga eh. Kasi parang hindi ko na prepare ang aking makeup look. But it's okay. Bawi na lang sa next concert. Uncle ni Lolo, diba? Hangout, hangout lang there. Parang nagbabike lang. Guys, nandito na tayo sa parking. Makikita natin si Ely. Oh my goodness. Sana talaga makakuha kami ng pwesto sa harap, guys. So, umuwi kami ng Philippines in twenty nineteen para magpakasal, di ba? And then, may date na kami, may ticket na kami para manood ng Ely Buendia with Itchy Worms. Kaya lang, parang morning to afternoon, uh, nag-ano kami, nag... meron kaming appointment para sa pare, sa priest. So, yung ano namin, kasi pag nag-church wedding ka, yung specific, uh, priest na pinili namin, si Father Allen, um, gusto niya na parang ano, merong konting advice, konting ganyan, parang seminar, ganyan para sa couple. Abot kami sana kung may sasakyan kami, kaya lang wala kaming sasakyan.
So, anong nangyari? Na-cancel. Hindi na kami pumunta kasi the next day, meron ulit kaming seminar, diba? So, parang sabi namin, okay, sige na, let go na lang natin. Kasi nga, alam mo yun, parang it's not meant to be, it's okay, it's for our wedding. Anyway, so ngayon, ang ilap ni Ely Buendia sa akin kasi guys, crush na crush ko talaga si Ely Buendia ever since nung college pa or yung high school pa. So talagang ngayon na, this is it. And then, ang saya kasi Eraserheads na yung makikita natin ngayon! So ayun guys, magbabayad lang muna tayo ng parking. And then, hanap tayo ng magandang parking spot. Medyo nalungkot kami dito kasi akala namin maaga na kami pero nakita namin na mahaba na kagad yung pila at pumapasok na sila sa loob. So wala nang chance na makapwesto sa harap. Minadali na nga kami ng mga organizer kasi matatapos na pala yung meet and greet para sa mga S V I P. So takbo kami dito, guys. Buti napansin ni R J na andun lang yung E-head sa tapat ng stage at nagpapapicture sila. Kaya talaga naman takbo! Nakapagpa-group picture pa kami at nakapagpa-picture pa kay Ely. Kaya lang di na nakapagpa-picture sa ibang members. To be honest, na starstruck din talaga ako. Kaya hindi ko na naisip yung ibang members ng E-heads. Actually, pinaalala lang sa akin ni <laughs> R J. Pero alam nyo guys, sobrang swerte kasi kami yung last na dumating, yung group namin. So hindi pa kami nakakaupo, di ba? Yung mga nauna kasi pinaupo nila sa bleachers. Tapos biglang nagsabi yung organizers na pwede na pumunta sa harap. So ayun, ang ending, nasa harap pa kami. Ang kakapal ng mukha, di ba? Sorry po sa mga nauna. Actually, harap na harap talaga kami. Kaya lang hinila ko ni R J kasi medyo nagkakasiksikan na at nagkakaroon na ng init ng ulo yung mga nasa <laughs> harapan. So, para hindi ako madurog, lumipat na ako sa second row. Matagal din ang hinintay namin from four thirty p m to eight p m kami nakatayo. So, sobrang sakit ng mga paa namin, guys. Tapos walang aircon! O M G! Parang nasa Pilipinas talaga ang init. Pero okay lang, E-heads naman yan eh. So, feel na feel mo talaga na nasa Pilipinas ka. <laughs>
Sa lahat ng Huwag mo lang ipagkailang hinahanap ko. Aking sintay, walang kumpay. Ligaya, aasahan sa tanghali, sa gabi at umaga. Ako ay walang lakas ng loob para tumanggi. Walang dapat ipagtaka, ako ay pinapanganak na torpe. Ayaw at hindi.
So, yun na! And feeling namin once in a lifetime opportunity na to na makanood kami ng eheads live na kumpleto sila at sa harap pa! Pero siguro, mauulit yan to every five years. Siguro, no? Ano sa tingin nyo? Comment down below, guys! Pero sana sa susunod, may aircon na para mas masaya, di ba? Nag-selfie pa kami dyan kasama ang mga band. Tapos, ayan, bumaba pa si Raimund Marasigan para makipag-mingle saglit sa mga fans. Ang bait, di ba?
Eto na yata ang pinakamadaming Pilipino na nakita ko sa isang lugar dito sa North America. Grabe, parang Pilipinas talaga. Ang saya-saya! Medyo disappointing nga lang kasi pagkatapos ng concert, ayan, sobrang daming kalat, di ba? Mga bote at pinagkainan. Sobrang dali lang naman sanang pulutin yan at itapon sa basurahan, di ba? Pero anyways, enjoy pa din. Iba talaga ang energy kapag live na wala lahat ng pagod mo. And sulit na sulit talaga.
Oh my God, guys! Sobrang nakakapagod pero worth it. Parang nag-duty kami ng twelve hours, more than that. <laughs> Parang ganyan. Pero sobrang saya. Ang saya. Sulit, sulit. Thank you, E-Heads. Thank you so much sa panonood sa vlog na to. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. And don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click that notification bell. Ingat palagi. God bless you.